Isang babaeng minsan nang lumabag sa sampung utos ng Diyos, ang ngayoy nagbalik loob at naging alagad pa ng langit. Si Rowena, puno man ng kamalian ng kanyang nakaraan, pero nakatagpo pa rin ng kapatawaran at pag-asa. Paano nabago ang isang taong patapon na ang buhay? Narito ang tunay na kwento ng isang makabagong Magdalena na makasalanan to mangangaral. Sino nga ba ang hindi nagkasala? Bawat tao ay may madilim na nakaraan. Dahil bawat isa sa atin, nakatakda ang pagsubok na daraanan. Ang masaktan o makasakit, ang mahirapan at makagawa ng kasalanan. Lahat ng yan alam ni Rowena. Dahil lahat ng yan ay kanya nang napagdaanan. Sa murang edad ni Rowena o mas kilala bilang Weng, hashtag best life daw kung ituring niya ang kanyang buhay. Masayahin at kontento.
Thank you, Papa God.
Puno ng pagmamahal, lalo na sa kanyang tatay.
Alam mo ba ang sampung utos ng Diyos?
Opo, Lolo.
Hindi rin maikakaila na ang batang si Weng madasalin naman at malapit sa Diyos.
Huwag kang makikiapid. Huwag kang
Pero sa murang edad, pansin na ni Weng na tila may pader na nakaharang sa relasyon nila ng kanyang nanay. Dahil malapit siya sa kanyang tatay, hindi makakalimutan ni Weng ang araw na iniwan sila ng kanyang ama para magtrabaho bilang seaman. Ito na pala ang simula ng pagbabago sa kanyang buhay, ang hudyat sa kanyang kalbaryong pagdaraanan. Sa pag-alis ng kanyang tatay, tila nawalan si Weng ng knight in shining armor. Kaya ang makamundong pagnanasa ng iba sa kanya ay nagsimula ng gumapang. Ang masakit pa, nangyari ito sa mismo panilang tahanan.
Bunga din kasi ako ng abuso in my own family. Sexual abuse. But that time, nung nagsumbong ako sa nanay ko, <laughs> hindi siya naniwala. Actually, nakita nga ng mami ko, nahuli. Pero ako pa rin yung pinagalitan niya. Hindi, nag-explain pero parang ako pa rin yung masama.
Mahal mo ba ako, Papa Jesus?
Dahil sa kahindik-hindik na pangyayaring iyon, nawala ang pagmamahal ni Weng sa kanyang ina.
Sinasaktan ako ni Mama!
Bumitiw din siya pati sa paniniwala na mayroong Diyos na nagmamahal sa kanya.
I love you, Papa Jesus!
Napuno ng puot si Weng at isinumpa sa sarili, mula sa araw na yon, ibang Rowena na ang kanilang makikita. Sa palagay mo ba parang napabayaan ka ng Diyos?
Yes. Bakit kailangan mangyari sa akin yun? Totoo bang may Diyos? Kasi ang alam ko ang Diyos, nagmamahal, nagpoprotekta.
Malayo sa kanyang itsura noon ang dating inosente, palaban na at walang kinakatakutan. Hindi lang sa pananamit, nabago rin ng galit ang nooy magalang niyang pagkatao.
Oh, Jinky! Humahagard ah. Ganda ka.
Ang angking kagandahan, ginamit niya para matakam ang mga kalalakihan.
Not today, Jason.
Nakapag-asawa ako ng una, napakabata ko po, fourteen years old. So that time po, eh, hindi pa ako uh, ganun ka-matured.
Si Froilan ang unang taong nagmahal sa kanya. Pero imbis na magtino dahil nagkaroon na ng dalawang anak at sariling pamilya, ipinagpatuloy ni Weng ang pagiging pakawala.
Froilan, please lang.
Hanggang sa nagsawa siya kay Froilan. Dala ng buyo ng mga masasamang kaibigan, nagkrus muli ang landas nila ni Jay, ang dati niyang kababata, ang taong magpapamulat sa kanya sa mas makamundong gawain.
Walang kahihiyan, walang delikadesa.
Dito na rin siya nagsimulang malulong sa bisyo at sa droga. Naadik din siya sa tawag ng laman. Sa pagiging makasarili, naging manhid si Weng sa pakiramdam ng iba. Pikit matang tinanggap ni Froilan ang kababuyang ginawa sa kanyang sariling asawa.
Okay lang sa kanya, nakasama ko yung kabit ko, tsaka siya. Tatlo po kami. Uh, opo, pumayag din po siya.
Tatlo kayo, pumayag din siya. At kahit bumalik na ang kanyang tatay mula sa ibang bansa, hindi pa rin nagbago ang dating daddy's girl. Dahil sa pagiging adik, pati sariling pamilya, tinalo ni Rowena.
Lumayas ka na dito! Lumayas ka na!
So nagsinungaling ka, nanloko ka, nakiapid ka, wala kang moralidad, wala kang respeto sa mga magulang mo. Ano pa ang naiwan na kasalanan?
Sa sampung utos po ng Panginoon, wala po akong sinunod. Isa po akong makasalanan.
Pumatay ka na rin?
Hindi po ako pumatay, pero pinatay ko ang sarili ko dahil sa kasalanan.
Umuwi ka, Jay. Wala ka ng pera? Dahil ng babae ka?
Matapos magkaroon ng pitong anak kay Jay,
Ako ha, gigil na gigil na ako sa'yo.
unti-unti na ring nanlamig sa kanya ang kinakasamang adik sa droga. Si Rowena, binugbog ni Jay. Dahil sa pang-aabusong naranasan,
Pagod na pagod na ako!
naging daan ito para siya ay matauhan at muling magbalik loob sa Diyos na kanyang tinalikuran.
Pagod na pagod na ako! Panginoon! Tulungan mo ako!
Bakit kapag pinag-uusapan ng nakaraan hanggang ngayon naiiyak ka pa din?
Kasi very grateful po ako sa Panginoon, sa Diyos. Kasi yung dating wala, yung dating walang pag-asa, yung dating sinasabihan nila na mamamatay ka na lang na adik, mamamatay kang makasalanan. Pero dahil sa Panginoon, sa Diyos, binago niya yung buhay ko, inayos niya buhay ko, binigyan niya ako ng magandang kinabukasan.
Bagong buhay ang natagpuan ni Weng sa bago niyang tahanan. Dito na rin niya nakilala ang lalaking magbibigay sa kanya ng tunay na pagmamahal, si Widmark.
Panginoon, maraming salamat, O Diyos,
Pero si Widmark mayroon ding madilim na nakaraan. Dati rin siyang nalulong sa bisyo at sa ipinagbabawal na gamot.
Grade six pa lang, natuto na po ako manigarilyo, magmariwana at nauwi na po sa mga syrup at tabletas at uh, dumating na po yung panahon na natutunan ko na po magshabu at doon po nagsimula lahat na naging masalimuot yung buhay ko.
Mula sa patapong buhay at walang direksyon, natagpuan ni Weng at Widmark ang kapayapaan at pagmamahal sa piling ng isa't isa kasama ang kanilang anak na lalaki at siyam pang anak ni Rowena.
Kahit sinong tao mamamangha sa pagbabago na binigay sa kanya. Kaya sobrang proud kami kasi, kumbaga, kung, kung si Wonder Woman nga eh, malakas, siya yung Wonder Mom namin.
Sa hapong ito, at ako'y nagpapasalamat sa Panginoon.
Ang lugar na ito ay hindi lamang isang bahay, kung hindi isang tahanan. Tahanan na kumukupkop at tumutulong sa mga taong napariwara mula sa tamang landas pero gustong magbagong buhay. At alam niyo ba kung sino ang tumatayong nanay at tatay ng tahanang ito? Walang iba kung hindi ang dati ring napariwara at nagbagong buhay na mag-asawang si Widmark at si Weng.
Huwag mong, huwag mo silang yuyukuran.
Naniniwala din kayo sa kapatawaran?
Opo.
Yes.
Kasi halos lahat tayo makasalanan naman talaga.
Tama po.
Yes, opo. Opo, naniniwala po kami.
Mm-hmm.
Kasi po, nung namatay si Kristo sa krus, eh yun na po yun, yung kapatawaran sa ating mga kasalanan.
Dahil sa pagpupursige ng mag-asawa at malasakit sa mga taong nalulon sa droga, naging inspirasyon sila sa kanilang lugar. Sabihin man ng iba na dinaig pa niya si Magdalena sa dami ng kanyang pagkakasala, para kay Weng, maunang bumato ang walang kasalanan. Marami ang patapon na ang buhay dahil sa sobrang daming kasalanan. Pakiramdam nila wala na silang kapatawaran. Ano ang payo mo sa kanila?
Doon sa mga tao na akala nila hanggang doon na lang sila, hindi totoo yun. Hanggat may buhay, may pag-asa. Hanggat may Diyos na kailangan nilang paniwalaan, maniwala sila. Dahil ang Diyos lang ang may kakayanang magbago ng buhay ng isang tao.
Dahil sa huli, gaano man kadilim ang lihim ng iyong nakaraan, mas mahalaga pa rin kung paano ka bumangon at muling lumaban tungo sa mas makabuluhang kinabukasan. The Pampakit. Itong Pampakit, ang bago nating uh, packaging is meron na siyang bintana. So, hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga miron, bubuksan, tatanggalin para makita kung nandyan ba talaga sa loob lahat ng tatlong products all in one. And you save ninety-five pesos pag bumili kayo ng kit na. Kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. But if you buy the kit, you save almost one hundred pesos. Sayang din yan, di ba? So inside, you have facial wash, and then the toner for P H Balance, the micellar toner, and the bestseller fifteen gram K-Magic Facial Skin Cream. Yan ang iyong beauty routine, okay? So, ito ang tinatawag nating Pampakit.